Na-notice na ako, halos na lang dito eh.
Oh, halos-halos dito sa Jinjan, sir. Ganito yung mga ano nila.
Sir, ngano nga atong mga buko diri sa dili kasi katong diretso dayon siya bobo sa plastic?
Yung ano mag-isa sa sir ba? Gawa sa di ka makasip. Langan po siya. Kaya sa garanan nga naman take out lang ba.
Eh, tapos kani mga buko na to nga gipangpanitan, wa mas lagi maglagom.
Ano na siya, sir, pagkatapos na mo na siya nga panitan, iulom na siya sa tubig na may sodium para di siya maglago.
Oh, Dili makadaot ang sodium.
Ah, dili, sir. Sa panit naman na siya, kung gusto kag buo, buksan lang siya diri. Tapos ang sabaw, di man sa maano sila lalong guys. Panit ra may nano.
Oh, tapos tagpila pud kang serving na to nga buko?
Ano lang sir, 35 yung buko press talaga, I mean buo.
Oh, tapos pag kanang dili sa ganahan nga tibuok, Sa water jug.
Dito sir, sa jug na lang po. May 15.
So na ang nasa gatas.
Nasa gatas, oh.